Nararamdaman mo na ba na parang tahimik kang minamasdan ng uniberso, Taurus? Pinapanood ang iyong walang katapusang pagsusumikap, ang iyong mga sakripisyo, ang iyong mga gabing walang tulog, ngunit tila walang gantimpala. Parang laging nakakandado ang pintuan ng kasaganaan. Gaano mo man ito katindi katukin? Paano kung sabihin ko sa'yo na sa lahat ng panahong ito, hindi ka binaliwala ng uniberso, kundi inihahanda ka para sa isang pambihirang pagkakataon? Pagkatapos ng Hunyo 10, darating sa iyo ang isang hindi mapipigilang alon ng cosmic wealth energy. Hindi ito basta swerte lang. Ito ay tadhana. Ito ang iyong sandali, Taurus. Pinili ka na ng uniberso para sa iyong malaking pagsabog sa pera. Taurus, matagal nang binubulong ng mga bituin ang iyong pangalan, naghihintay ng tamang sandali upang ibuhos ang mga biyayang karapat-dapat sa iyo. At ang sandaling iyon ay mas malapit kaysa sa iyong inaakala. Ayon sa makapangyarihang astrological alignments, ang Hunyo 10 ay magmamarka ng isang bihirang cosmic shift, isang kaganapang nakalaan lamang upang buksan ang mga pintuan ng pinansyal na kasaganaan para sa iyo. Hindi ito basta ordinaryong petsa sa kalendaryo. Ito ay isang sagradong pagliko sa paglalakbay ng iyong buhay. Maging ang mga sinaunang astrologer at mistiko ay nagsalita tungkol sa mga panahon kung kailan papaboran ng uniberso ang piling kaluluwa ng walang kapantay na yaman at kapangyarihan. At ngayon, ikaw ang nasa ilalim ng liwanag, Taurus. Matiyaga mong tiniis ang mga pagsubok, natutunan ang mahahalagang aral, at tahimik mong dinala ang bigat ng responsibilidad. Matagal nang minamasdan ng uniberso ang iyong katatagan, at ngayon, handa na itong gantimpalaan ka sa paraang hindi mo kailanman inakala. Sa video na ito, ibubunyag namin ang mga palatandaan, mga kwento, at mga sikreto sa likod ng pambihirang cosmic money explosion na ito. Ang hindi alam ng mga pagsubok ng Taurus. Si Elena Santos ay katulad ng karamihan sa mga Taurus. Tahimik, determinado, at tapat sa kanyang mga pangarap. Hindi siya ipinanganak na mayaman. Sa katunayan, ang kanyang buhay ay palaging isang mabagal at mahirap na pag-akyat. Mula pagkabata, natutunan niyang kung gusto mong makamit ang isang bagay, kailangan mong paghirapan ito. At pagkatapos, magtrabaho pa ng doble para lang mapanatili ito. Ang kanyang mga kamay ay puno ng kalyo mula sa mga tao ng tahimik na pagsusumikap sa likod ng mga eksena. Habang ang iba ay ipinagmamalaki ang kanilang mga tagumpay sa social media, si Elena naman ay nag-iipon ng mga hindi nakikitang tagumpay. Tulad ng pagbabayad ng utang, pagsuporta sa pamilya, at pagtitiis sa mga trabahong walang pasasalamat na unti-unting kumakain sa kanyang kaluluwa.
Para sa mga kaluluwang Taurus tulad ni Elena, hindi na bago ang pakikibaka. Tinitiis nila ito ng walang reklamo, naniniwalang ang katatagan at seguridad ay mga gantimpalang sulit hintayin. Ngunit ano ang mangyayari kapag tila walang katapusan ang paghihintay? Kapag tila bingi ang uniberso sa iyong mga dasal? Diyan mismo natagpuan ni Elena ang sarili sa simula ng 2025. Ang kanyang negosyo, handmade organic candles, ay halos bumagsak. Sa kabila ng pagbuhos niya ng kanyang puso, oras at ipon, tila hindi pinapansin ng mundo ang kanyang pagsisikap. May mga bulong mula sa mga kaibigan. Baka panahon na para sumuko. May mga kamag-anak na nagmungkahi na maghanap siya ng mas ligtas at mas siguradong trabaho. Pero paano mo ipapaliwanag sa iba na para sa isang Taurus, ang pagsuko ay hindi lang mahirap? Parang pagtataksil ito sa sariling kaluluwa. Gabi-gabi, mag-isa si Elena sa kanyang maliit na workshop, ang hangin ay mabigat sa amoy ng mga hindi naibentang lavender at chamomile candles. Tititig siya sa mga bituin sa labas ng kanyang bintana, tahimik na nagtatanong, "Nakalimutan na ba ako? Iniwan na ba ako ng uniberso?" Ngunit hindi alam ni Elena na ang uniberso ay nakamasid. Tahimik na inaayos ang mga kaganapan, inihahanda ang isang engrandeng pagbabago na magbabago ng lahat. Ang mga kaluluwang Taurus tulad niya ay hindi pinarurusahan. Sila ay inihahanda. Madalas ilarawan ng mga astrologer ang Taurus bilang tagapagtayo ng zodiac, ang naglalatag ng bawat ladrilyo, pundasyon sa pundasyon. Ngunit ang hindi nila sinasabi ay kung gaano ito kalungkot. Habang ang iba ay nasisilayan sa liwanag, ang Taurus ay nasa anino, gumagawa ng trabaho, nagsasakripisyo, at tahimik na binubuo ang mundo. Ang Taurus ay tanda ng pasensya, katatagan, at katapatan. Ngunit kahit ang pinakamalakas sa kanila ay dumarating sa puntong nagtatanong, "Kailan naman kaya ako?" Ang tahimik na laban ni Elena, ang kanyang mga luhang pumatak sa dilim, at ang kanyang hindi matitinag na pag-asa kahit na ang lohika ay nagsasabing sumuko na siya. Hindi iyon mga kahinaan. Iyon mismo ang mga katangiang hinihintay ng uniberso na gantimpalaan. Dahil ang uniberso ay gumagalaw ayon sa mga panahon, at ang mahabang taglamig ng pakikibaka ay malapit ng matunaw sa isang gintong tag-init ng kasaganaan. Ngunit hindi pa yun alam ni Elena. Ang alam lang niya ay ang hirap. Ang nararamdaman lang niya ay ang pagod. Ang naririnig lang niya ay ang katahimikan.
Hindi niya alam na matagal nang minarkahan ng uniberso ang isang petsa sa kanyang cosmic calendar. Hunyo 10, 2025. At mula sa araw na iyon, ang lahat ng kanyang alam tungkol sa pakikibaka, pera, at tadhana ay mababago. Ang cosmic alignment. Pagkatapos ng Hunyo 10, habang mabagal na lumalapit ang mga araw sa Hunyo, isang hindi nakikitang orasan ang kumakabog sa kalawakan. Inihahanda ang entablado para sa isang minsan lang sa buhay na alignment na matagal nang inaabangan kahit ng mga pinakabeteranong astrologer. Hindi ito isang ordinaryong planetary shift. Isa itong sagradong kaganapan nakatago sa harap ng lahat kung saan ang mabagal at matatag na enerhiya ng Taurus ay magbabanggaan sa pinakamakapangyarihang puwersa ng uniberso. Sa Hunyo 10, masasaksihan ng uniberso ang engrandeng sayaw ng Jupiter na harmoniyosong mag-a-align kasama sina Venus at Uranus, habang si Mercury ay magbubukas ng mga bagong daanan ng komunikasyon at kayamanan. Sa mata ng karaniwan, isa lang itong pangkaraniwang araw. Ngunit para sa mga nakakaintindi sa wika ng mga bituin, ito ay isang cosmic na anunsyo. Mga bulong mula sa kalangitan na nagsasabing, ito na ang panahon ng Taurus. Si Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak, kasaganaan at swerte, ay papasok sa posisyon kung saan ang kanyang biyaya ay hindi na para sa lahat. Ito ay magiging partikular para sa Taurus. Kapag nagbukas ng pinto si Jupiter, ito ay engrande, marangya, at imposibleng baliwalain. Ngunit para sa Taurus, na kadalasang maingat at takot sa biglaang pagbabago, maaaring unang maramdaman na nakakatakot ang enerhiyang ito. Parang itinutulak sila ng uniberso sa isang spotlight na kailanman ay hindi nila pinangarap pasukin. Ngunit hindi pa dyan natatapos ang uniberso. Si Venus, ang mismong ruling planet ng Taurus, ay makikipagtulungan kay Jupiter, lalong pinapalakas ang mga biyaya nito. Hindi lang ito tungkol sa pera. Ito ay kasaganaan na nakabalot sa kagandahan, kasiyahan, at personal na kasapatan. Ang mga bagay na pinakamalapit sa puso ng Taurus, kaginhawahan, katatagan, pag-ibig at seguridad, ay palalakasin sa ilalim ng alignment na ito. At naroon din si Uranus, ang wild card. Ang planeta ng hindi inaasahang pagbabago, radikal na paggising, at biglaang tagumpay. Sa loob ng maraming taon, nilabanan ng Taurus ang pagbabago. Natatakot na baka magiba ang kanilang maingat na binuong mundo. Ngunit ngayon, hindi narito si Uranus upang wasakin. Narito ito upang maghatid ng mga hindi inaasahang oportunidad na halos hindi kapani-paniwala. Isipin mong bumubukas ang mga pintuan sa lugar na dati ay puro pader.
Isipin mong nakakatanggap ka ng mga mensahe, tawag, o alok mula sa mga lugar na hindi mo inakalang posible. Ito ang enerhiyang papasukin ng Taurus pagkatapos ng Hunyo 10. Samantala, si Mercury, ang planeta ng komunikasyon at mga kontrata, ay sisiguraduhin hindi lang ito mga panandaliang pantasya. Kasama nito ang mga konkretong alok, tunay na mga deal, at gintong kasunduan. Para sa Taurus, na nangangailangan ng ebidensya at katatagan, ito ang paraan ng uniberso ng pagsasabing, hindi lang kita bibigyan ng pagkakataon, sisiguraduhin kong magtatagal ito. Matagal nang sinasabi ng mga astrologer na kapag nagkakaisa ang mga planetary forces na ito sa ganitong pagkakasundo, lumilikha sila ng tinatawag na golden window. Isang panahon kung kailan nawawala ang mga matitigas na harang na humahadlang sa'yo at mabilis kang inihahatid ng uniberso sa iyong tadhana. At para sa Taurus, ang golden window na iyon ay magbubukas ng malawak pagkatapos ng Hunyo 10. Ngunit narito ang katotohanang madalas hindi napapansin. Kayang buksan ng uniberso ang mga pinto, ngunit tanging ang matatapang lang ang kayang lumakad sa mga iyon. Para sa mga kaluluwang tulad ni Elena at sa bawat Taurus na nasasaksihan ng lahat ng ito, malinaw ang mensahe, nagawa na ng uniberso ang bahagi nito. Ngayon, nasa kanila na ang desisyon na tanggapin ang kasaganaan, pasukin ang mga oportunidad, at sa wakas ay yakapin na hindi na sila nakatakdang mabuhay sa tahimik na pagdurusa. Nakatakda silang umangat sa liwanag. Nagsimula ang money explosion, ang pambihirang pagliko ni Elena. Ang mga araw bago dumating ang Hunyo 10 ay puno ng isang kakaibang katahimikan. Ramdam ni Elena na may malalim na pagbabago sa loob niya, kahit hindi niya ito maipaliwanag. Hindi lang basta pag-asa, parang may kuryente sa hangin, isang mahigpit na hatak sa kanyang pakiramdam, na parang may mga hindi nakikitang sinulid na marahang humihila sa kanya patungo sa isang pambihirang pangyayari. Gabing iyon, mas matagal siyang nagtagal sa kanyang workshop kaysa karaniwan. Kumikislap ang mga kandila, naghahagis ng malalambot na anino sa silid. Pakiramdam niya, ang uniberso mismo ay bumubulong sa pamamagitan ng apoy. Pumikit siya, hinayaan ang sarili na mangarap, isang bagay na matagal na niyang hindi nagagawa. At bigla, walang babala, lumitaw ang unang bitak sa kanyang dating buhay. Ang kanyang telepono, na ilang araw ng tahimik, ay nag-vibrate. Isang mensahe mula sa isang boutique owner sa syudad na tila na nakakita ng kanyang mga kandila sa isang lumang blog post. Maikli ang mensahe ngunit nagbago ng kanyang buhay. "I love your work. Open ka ba sa wholesale partnership? May mga kliyente akong siguradong magugustuhan ito."
Napalunok si Elena, hindi sigurado kung tama ang pagkakabasa niya. Binasa niya uli. At muli. Mabilis ang tibok ng kanyang puso. Matagal na niyang hinintay ang sandaling ito. Halos sumuko na siya. Ngunit hindi pa tapos ang uniberso. Kinabukasan, isang kilalang lokal na influencer na dati ay tinitingala niya lamang mula sa malayo, ang kusang nagtag sa kanyang kandila sa isang story post. Sinasabing ito ang pinakamahusay na natikman niya. Hindi niya ito sinenda ng kahit ano. Ito ay tila purong pagkakataon, o marahil ay itinakdang mangyari. Sumabog ang bilang ng kanyang followers magdamag. Bumaha ang mga order sa kanyang maliit na online store, lampas sa kanyang inakala. Emails, DMs, tawag. Gusto ng mga tao ang kanyang produkto. Gusto nila ang kanyang bisyon. Gusto nila siya. Sa loob lamang ng 48 oras, ang tahimik niyang mundo ay binaliktad. Ang buhay niya, na dati ay parang walang katapusang tunel ng pakikibaka, ay biglang nagliwanag sa nakakasilaw na liwanag ng oportunidad. Palaging kinatatakutan ni Elena ang mabilis na pagbabago. Bilang isang Taurus, nakahanap siya ng kaginhawaan sa mga bagay na kilala at sigurado. Ngunit ngayon, hinahamon siya ng uniberso na yakapin ang hindi alam, ang paglago, ang pagtalon. Nakakatakot, nakakakilig. Isang bahagi niya ang gusto pa ring umatras, kumbinsihin ang sarili na baka isa lang itong tsamba. Ngunit may isang bahagi na matagal ng palihim na lumalakas sa ilalim ng pagod at pagkabigo ang bumubulong, "Ito na ang sandali mo, Elena. Huwag mong hayaang lumampas ito." At kaya, bagaman nanginginig, nagpasya siyang magsabi ng oo. Oo sa deal ng boutique. Oo sa pag-scale up ng produksyon. Oo sa pagkuha ng mga empleyado. Oo sa pagbukas ng sarili sa mas malalaking pangarap. Bawat oo ay nagbukas ng bagong pintuan. Sa loob lamang ng 2 linggo, ang kanyang handmade candles ay nakadisplay na sa isa sa mga pinaka-eksklusibong tindahan sa syudad. Sinulat ang kanyang kwento sa mga artikulo kung paano ang isang simpleng babae mula sa probinsya ay naglakas loob na magpatuloy, kahit sinasabihan siyang sumuko na. Umapaw ang pera, hindi patak-patak, kundi parang alon. Nabayaran niya ang mga utang na dati ay gumugulo sa kanyang mga panaginip. Nabigyan niya ng sorpresa ang kanyang mga magulang ng isang bakasyon na hindi nila kayang bilhin. Muli siyang nag-invest sa kanyang brand, ginawang simbolo ng karangyaan at pagmamahal sa sarili. Ngunit higit pa sa pera, ang damdaming bumalot sa kanya. Ang pakiramdam na sa wakas ay nakita siya, pinahalagahan at pinili.
At habang nakaupo siya sa kanyang bagong renovated na studio, napapalibutan ng malambot na liwanag ng tagumpay, napagtanto niya ang isang malalim na katotohanan. Lagi siyang pinapanood ng uniberso. Bawat luha na pumatak sa dilim. Bawat sakripisyo na ginawa niya kahit walang nakakakita. Bawat sandaling nagduda siya sa sarili, ngunit piniling magpatuloy. Lahat iyon ay naisulat na sa cosmic ledger ng kapalaran. At ngayon, binabayaran na siya ng uniberso, kasama ang interes. Ang kwento ni Elena ay hindi lang kanya. Ito ang kwento ng bawat kaluluwang Taurus na nararamdamang hindi nakikita, hindi naririnig, at hindi pinapahalagahan. Hindi ka pinarurusahan ng uniberso. Inihahanda ka nito. Tinitingnan ang iyong katatagan, pinatatalas ang iyong pasensya, hinuhubog ka sa isang sisidlan na kayang hawakan ang mga biyayang dati ay akala mong imposibleng maabot. Pagkatapos ng Hunyo 10, hindi na pangarap lang ang mga biyayang iyon. Sila na ang iyong realidad. Ngunit tandaan, Taurus, kapag binuksan ng uniberso ang pinto, ikaw ang may pananagutan na tumawid dito. Ginawa iyon ni Elena at hindi na muling magiging pareho ang kanyang buhay. Mga palatandaan na mapapansin ng Taurus, bago pa man mapansin ng mundo ang iyong glow-up, magsisimula ng magpadala ng banayad na mga senyales ang uniberso, mga palatandaan na may nagbabago sa ilalim ng ibabaw. Ngunit tanging ang mga tunay na naka-align ang makakakilala sa mga ito. Taurus, habang papalapit ang iyong money explosion pagkatapos ng Hunyo 10, hindi magiging malalakas o hayag agad ang mga palatandaan. Bubulong lamang sila. Ngunit kung makikinig kang mabuti, maririnig mo sila kahit saan. Ang unang palatandaan ay magmumula sa iyong enerhiya. Kung dati ay pakiramdam mo ay mabigat, pagod at ubos, bigla mong mararamdaman ang gaan, pag-asa at muling pagkakaroon ng kuryosidad sa buhay. Gigising ka na walang malinaw na dahilan upang maging positibo, ngunit mararamdaman mo ito. Hindi ito agad magmimistulang may lohika, ngunit iyon ang mahika nito. Inaayos ng uniberso ang iyong vibration upang tumugma sa kasaganaan na papalapit sa iyo. Susunod, mapapansin mong paulit-ulit mong nakikita ang mga numero, lalo na ang 111, 222, at 887. Ito ay mga banal na kodigo. Ang 111 ay tanda ng bagong simula. Ang 222 ay paalala ng uniberso na magtiwala sa proseso.
At ang 888, iyon ay purong kasaganaan. Kapag nahuli mong nakatingin sa orasan na 11, 11, o nakakatanggap ng resibo na nagtutotal sa 888, huwag mo itong baliwalain. Ito ay mga kindat ng uniberso, pagpapalakas ng loob na nasa tamang landas ka. Magsisimula ka ring makakita ng mga synchronicity. Maiisip mo ang isang tao at bigla siyang tatawag. Magkakaroon ka ng ideya at bigla mo itong makikita kahit saan, sa artikulo, mensahe, video, o komento ng isang estranghero. Parang naglalatag ang uniberso ng mga mumo sa iyong daraanan. Ginagabayan ka patungo sa buhay na nakatakda para sa iyo. Huwag baliwalain ang mga sandaling ito. Sundan mo sila. At darating ang hindi inaasahang tulong. May taong mag-aalok ng suporta ng hindi mo hinihingi. May bagong koneksyon na magdadala sa'yo sa tamang oportunidad. Makakakita ka ng resource, tool, o ideya na lulutas sa problema mong ilang buwan mo nang pinoproblema. Hindi ito mga aksidente. Ito ay ang uniberso na inaayos ang mga tao at pangyayari sa tamang lugar, parang mga piraso ng puzzle na sa wakas ay bumabagay. Maaari mo ring mapansin na iba na ang pagtugon ng iyong kapaligiran sa'yo. Magsisimulang tratuhin ka ng mga tao ng may higit na respeto, higit na interes. Ang mga pintuang dati ay sarado, unti-unting magbubukas. Makakakuha ka ng pangalawang tingin, mas magagandang tugon, at lilitaw ang bagong enerhiya ng magnetismo sa paligid mo. Hindi dahil nagbago ang mundo, nagbago ang iyong frequency. At ang mundo ay simpleng tumutugon lamang. Para sa Taurus, na kadalasang naghahanap ng ebidensya bago maniwala, ang mga senyas na ito ay banayad na paraan ng uniberso na nagsasabing, hindi mo kailangang makita ang buong hagdanan. Magtiwala ka lang sa susunod na hakbang. Ngunit marahil ang pinakamakapangyarihang palatandaan ay magmumula sa loob. Isang tahimik, hindi matitinag na pakiramdam. Isang tinig sa iyong loob na nagsasabing, may darating na maganda. Isang pakiramdam sa tiyan na malapit na ang pagbabago. Isang bulong sa iyong puso na nagsasabing, tiyaga pa, kaunti na lang. Hindi lang iyan basta pag-asa. Iyan ay ang banal na tiyempo na direktang nakikipag-usap sa iyong kaluluwa. Nararamdaman din ni Elena ang mga senyas na ito bago nagbago ang kanyang buhay. At kung tapat ka sa iyong sarili, Taurus, malamang nararamdaman mo na rin ang mga ito ngayon.
Nagbabago na ang hangin. Tumataas na ang alon. At inilalatag na ng uniberso ang mga senyas sa iyong daraanan, marahang pinaalala sa iyo na ang iyong breakthrough ay hindi lang pangarap, ito ay isang destinasyon. Paano maghahanda ang Taurus para sa money shift? Habang binubuksan ng uniberso ang mga pintuan ng kasaganaan pagkatapos ng Hunyo 10, Taurus, ang pinakamalaking pagkakamali na maaari mong gawin ay ang manatiling nakatigil. Habang ang mga cosmic forces ay nag-a-align upang biyayaan ka, kailangan mo ring itaas ang iyong sarili upang salubungin ang mga ito sa kalahating daan. Alam mo, ang kasaganaan ay hindi lang basta paghihintay sa swerte. Ito ay tungkol sa paghahanda ng iyong sarili, energetically, emotionally, at physically, upang tanggapin ang mga biyayang ipapadala sa iyo ng uniberso. Unang hakbang. Pagtanggap, Taurus, ilang taon mo nang kinukumbinsi ang sarili mo na ang pakikibaka ang iyong pagkakakilanlan. Na ang mga bagay ay laging kailangang maging mahirap, na kailangan mong pagdusahan muna bago mo makamit ang kaligayahan. Ngayon, oras na para baguhin mo ang kwentong iyon. Simulan mo ang bawat araw sa pamamagitan ng pagbigkas. Karapat dapat ako sa yaman. Bukas ako sa lahat ng ibibigay ng uniberso sa akin. Hindi ito basta salita lang, ito ay mga susi na magbubukas sa iyong energy field. Ikalawang hakbang, linisin ang iyong pisikal at mental na espasyo. Bilang earth sign, malalim ang koneksyon mo sa iyong paligid. Kapag ang iyong espasyo ay puno ng luma at stagnant na enerhiya, mga hindi nabayarang bayarin, sirang gamit, at mga layuning hindi na naaangkop, parang sinasabi mo sa uniberso na hindi ka pa handa para sa higit pa. Maglaan ng oras upang linisin, ayusin, at i-refresh ang iyong tahanan, iyong workspace, at maging ang iyong digital world. Habang lumilikha ka ng espasyo, nagpapadala ka ng malinaw na mensahe, handa na akong tumanggap. Ikatlong hakbang, yakapin ang kapangyarihan ng ritual. Bilang Taurus, nagiging mas malakas ka kapag may routine. At ngayon, ang tamang panahon upang gamitin ang kapangyarihang iyon. Magsindi ng kandila tuwing gabi pagkatapos ng Hunyo 10. Umupo ng tahimik, ituon ang pansin sa iyong paghinga at isalarawan ang iyong sarili na pumapasok sa isang masaganang hinaharap. Isipin mong umaagos ang pera ng madali, dumarating ang mga oportunidad ng walang hirap at bumubukas ang mga pintuan ng may biyaya. Gumamit ng grounding crystals tulad ng green aventurine o citrine upang palakasin ang iyong mga intensyon. Ikaapat na hakbang, matutong magsabi ng oo sa mga oportunidad. Kailangang matutunan ng Taurus na magsabi ng oo sa mga oportunidad kahit na nakakatakot ito.
Tandaan, palalawakin ng iyong ruler na si Venus ang iyong comfort zone. Ngunit kailangan mong maging handang pumasok dito. Kapag may nag-alok ng tulong, tanggapin ito. Kapag may biglaang trabaho o partnership na lumitaw, alamin ito. Magsabi ng oo sa hindi inaasahan dahil naroon nakatago ang iyong kasaganaan. Ikalimang hakbang, magtiwala sa intuisyon kaysa sa lohika. Sa pagkakataong ito, huwag mong labis na pag-isipan, Taurus. Ang uniberso ay nagpapadala sa iyo ng mga senyas, mga pahiwatig, at mga pakiramdam sa bituka dahil may dahilan. Magtiwala ka. Sundan mo sila. Alam ng iyong puso ang daan, kahit na ang iyong isip ay nag-aalinlangan. Dahil pagkatapos ng Hunyo 10, babahain ng uniberso ang iyong buhay ng mga gintong oportunidad. Konklusyon, napagpasyahan na ng uniberso, Taurus. Matagal nang napagpasyahan ng uniberso ang iyong kapalaran. Bago mo pa makita ang mga senyales, bago mo pa ibulong ang iyong mga dasal sa gabi, bago mo pa kwestiyunin ang iyong sarili, matagal nang naisulat ng uniberso ang iyong pangalan sa mga bituin. Hindi lang basta petsa ang Hunyo 10. Ito ang iyong espiritual na pagbabalik. Ito ang araw na ang iyong tahimik na mga sakripisyo ay maririnig sa buong kalawakan at sasagutin. Ang araw na ang mga luhang pumatak sa dilim ay magbabago tungo sa mga biyayang napakalaki na ikabibigla mo. Ito ang sandali kung kailan ang uniberso, sa lahat ng kanyang mahiwagang karunungan, ay sasabihin sa iyo, ito na ang panahon mo. Ngunit unawain mo ito, Taurus. Kayang ihanda ng uniberso ang handaan. Kayang buksan ang mga pintuan. Kayang ibigay ang susi sa iyong kamay. Ngunit tanging ikaw lang ang makakapili na lumakad dito. Huwag mong hayaan ang takot, pagdududa, o mga multo ng nakaraang kabiguan na humadlang sa iyo. Hindi ka hinihiling ng uniberso na maniwala sa mga himala. Ipinapakita nito sa iyo na ikaw mismo ang himala. Kaya tumayo ka ng taas noo. Ibuka ang iyong mga bisig. At ipahayag sa uniberso, tinatanggap ko. Dahil ang iyong money explosion ay hindi paparating pa lang. Nandito na ito at matagal na itong naghihintay sa iyo.